Hello, hello! Maglaba tayo ng pang-winter ng alaga ko kasi malapit nang mag-winter. Ayan. Magtipid tayo. Kaya ano, wala kasing pera ng alaga ko. Tsaka yung washing machine ay maliit. Hindi na kaya. Hindi niya kaya yung itong pang-winter. Kaya ito, nilagyan ko ng sabon. Ayan. Babasahin natin. Binasa ko na kanina. Ayan.
Laki po.
Ngayon, stay muna natin ng mga ilang minuto bago natin i-rinse pala. Ito, para maalis yung tubig. Ayan. Bago natin lagyan ng tubig. Alisin muna natin yung sabon. Maglagay tayo ng sabon ay tubig. Ang hirap. Hirap na walang washing machine na malaki. Ayan. Lagyan natin ng Downy. Ay.
סלם העניינים. אני מהדואר, מה קורה?
To be continued. Rest muna na, <laughs> rest muna. Ulit-ulitin natin na lagyan ng tubig. Ayan, tapos na. Ayan. <laughs> Yan, oh. Ready na sa pang-winter. Ayan. Thank you for watching.